Kapatid, kapatid, may tanong ako sa iyo. Kapatid, paano ka nakapanatili sa kabila ng hamon ng buhay natin? Minsan, victorious tayo, di ba? Minsan, surviving. Minsan, struggling. Minsan, talo. Defeated. Roller coaster ride ang buhay. Never ending ang pressure. Minsan, nakakapagod. Minsan, nakakaupos. Pero ito, ang sabi ni Lord sa atin, watch until the end. Second Corinthians 4 verse 16 Wherefore we faint not, but through our outward man is decaying, yet our inward man is renewed day by day. Kapatid, sa gitna ng victory, defeat, struggles, at never-ending pressure at minsan naupos ka na, sabi ni Lord, faint not. Kung ang outer self mo man ay naupos sa pressures ng buhay, Faint not, sabi ni Lord, your inner self is renewed day by day. Every day sa blessing kapatid, every day sa new hope, every day may chance ka para makausap si Lord through prayer. Mamuhay ng naayon sa kalooban ni Lord, magsumiksik sa presence ni Lord. Bayaan mong makulitan si Lord sa iyo. Diyos yun, hindi niya pwedeng tangihan ang lumalapit at pilit lumalapit sa Kanya tayong pilit lumalapit sa kanyang presensya. There is joy in life sa kabila ng pressures. Alam mo kung saan makukuha yung joy, yung galak sa ating puso, rooted ito sa Panginoon, sa tapat na pangako ng Panginoon sa atin, sa bawat isa sa atin, sa iyo, sa pangako kung sino man sa kanya ay kumakatok ay kanyang pagbubuksan. Yung alam mong meron kang ama na ng mga hari at Diyos ng mga Diyos, na may malalapitan kang pinakamapangyarihan sa lahat, at hindi ka nag-iisa, nandun ang joy kapatid, nandun ang paghalakan. Tara, manalangin tayo. Maari kang yumukod o ipikit ang iyong mata. Damhin natin ang presensya ng ating Panginoon. Panginoong Dakila, salamat po, Ama, sa diyang kay buti-buti mo, Lord, sa amin. Tulungan mo kaming maramdaman ang pag-asa at galak na nagmumula sa iyo, Panginoon. Salamat sa renewing spirit sa araw-araw help us to focus on the eternal even as we face challenge in the physical. Masumpuan po namin ang strength in your constant presence sa aming buhay, O Lord. Help us fix our eyes on the eternal and not to lose heart, Panginoon. Tinataas namin sa iyo ang lahat. Ito po ang aming samo at dalangin sa pangalan ni Jesus na aming dakilang tagapagligtas. Amen. Salamat kapatid sa so, iyong pagsubaybay sa ating araw-araw na Daily Word. Magkita ulit tayo bukas.